I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na sa kabila nga ng isyong binabato ngayon ay talagang itong ating couple na sila Donny at Belle ang naiipit nga dito. Pero kahit ganito nga guys, ang mga bula ay talagang patuloy nga naniniwala sa tunay na estado ng relasyon ng ating couple at sa samahan nila. Na alam naman natin na talagang suportahan nga itong ating couple, lalong-lalo pa nga ngayon at kaliwat kanan nga ang post ng kanilang mga management. Narito nga guys ang bawat post na kung saan ay talagang pinag-uusapan na. Dahil makikita nga rito itong larawan ng ating Donny at Belle Mariano na pinost nga ng Rise Artist Studio. At dito naman guys ay pinost naman ng Star Magic Pills. Alam naman natin na kahit nga ano pang issue na ibato sa ating couple ay nandyan pa rin sila as a couple at as a love team. Kaya naman for the support nga ang maraming bablis dito. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.